Kaya mo yung anak ko na yan. Ta. Kaya mo siyang maglawag. Saka, rabong nga.
Ra- rabong.
Makakita ka ti rabong mo dito, imoy.
Ay, apo, oh, rabong.
Ah, sila ano, hindi ba pupunta?
Si Edward, mamaya daw mga ten thirty eh. Eh, anong oras na? ten thirty na.
Baka bukas ng umaga.
<laughs>
Hindi naman sinabi ngayon eh, no?
ten thirty ng umaga? Ikaw talaga, Sheila, ha?
Pag wala na si Sheila.
Oh, <laughs>
<laughs> Saka pupunta.
oh, diba?
Yay!
Uy, may salad pa doon. Kumain ka ng salad, oh. Mayroon pang, ano, coffee jelly.
Sino nag-copy jelly?
Si Sheila. Masarap yan.
Hindi ako naggawa niyan, si Wow.
Ah. Ha?
Baka kay nanay magtira yun.
Pero hindi naman masyado mainit ngayon, ano?
Mainit lang yung ano niya, yung mga ah, alas diyes, alas diyes pa alas kwatro.
Yung tanghali, yung ano talaga, oh.
Pero pagbaba ng ano, ganito, kaya na, hindi ka dati, hindi ka nga makatambay sa labas.
Baka naman, hindi nan.
Change plate ba?
Pag lumabas ka sa ano, yung hangin.
Grabe, picture mo to, picturean mo. Change plate.
Iba din yung klima nila dito.
Oy, holing holi ka!
Si Remy, maliit kasi plato mo, tapos si Gina kulang.
Uy, wag nyo nang, wag nyo anuhin.
Oh.
Paano kasi, ano, yun ang sinabi kasi ni April na binili.